So ayan mga idol, at may popromote tayo ngayong kay La Tio Boning na ginagawang katre. Ayun, ganda ng langoy ng mga bata, oh. Oh. <laughs> At ngayon ay popromote natin itong ginagawa ni Tio Boning. Ito ay tiyuhin ko. At so may nag-order daw sa kanya na taga-Calauag ay hindi pa daw ito nababarnisan. Eh, kailangan ay babarnisan pa pala ito. Ito, yung double deck na ano, na katre. Oh. Ayan oh. Wala yung uga. Ayan oh, walang nagikngit yan. Double deck yan. Oh, at ayan yung mga gamit. Ayan, medyo mahirap din yan. Ayan oh. Mga ginagamit si Tio Boning oh. Tio Boning.
Salasit.
Ayan yung gumagawa. Tio Boning.
Para pa sa loob mo, may mga payari ko na rito, mga dagdagan na.
Ayan. Tara, pasok tayo doon sa loob at meron daw dito papakita si Tio Boning. Ito sa kanilang bahay ito.
Ito, duwangan pa yan, dagdagan pa rin.
Ayan.
Ito.
Ito, mayroon din silang mga ganito sala set.
Salasit.
Yan, meron din silang isang set na may mga table, yung mga lamesa. Ayan oh. Gaganda oh. Oh. Pero maganda to.
Yan maganda.
Yan oh. Hindi masyadong ano yan, doon.
Walang ingit, wala kang problema, hindi yan ingit.
Oh, yan. Wala daw ingit yan.
Mga matinik pati talaga yan.
Oh, yung ginagamit dito.
Huwag yan, at maingit yan. Reject yan.
Oh, legit yan. Yung ginagamit dito mga kawayan, ito yung mga matitigas na ano, ayan, pwede rin mga lagayan ng TV, ayan oh.
Kawayan.
Pwede rin yan.
Lahat na.
At hindi lang naman sala set saka lamisa, pwede rin naman yung lagayan ng mga TV, patungan. Saka pwede rin yung ganito, yung paggawa. Kaso ito ay matagal na, ito yung mga unang gawa pa niya na wala pa siyang masyadong gamit. Ayan si Tio Boning.
At Tiyo Boning, masasabi mo pag halimbawa ay kukontakin ka, sana lang, ano, chat na lang sa account na Nits Plata, ayan.
Eh, di chat na lang ako. Sa mag-ano na lang ako. Chat na lang. Minutes plata.
Ay Tianita. Tiyan, yung account niya ay Nits Plata. So ito yung ginagawa niyang ano, yung katre na double deck.
O, pwede kata. Gawa na ng katre. Kahit ano.
Oh, marami pwedeng gawin. At ito yung ginawa niya ngayon ay yung in-order daw na taga-Calauag. May taga-Calauag daw na nag-order sa kanya ng ganito. Kung magkano to, Tiyo Boning?
4,000 na yan.
Yung ganito, 4,000 daw yan, sabi ni Tiyo Boning. Saka yung sala set, ganun din, parehas lang.
Ganyan din. Pare.
Ayan, 4,000 daw mga idol yung sala set, saka yung mga ganitong ano, depende na lang siguro sa gagawin design, sa mga ibang design, saka sa mga lapad. May lapad din kasi ito eh. Ito ay
May tara pinakamaliit, 36, 44, 54.
yun, 36, 44, tapos 54 pala yun.
44.
May mga ano rin siya, lapad saka laki yung ano niya, yung ginagawa niya. So hindi to yung maramihan, yung mga kukuha ng balak kumuha ng mga ganito, ayan, contact nyo na lang. O kaya ay chat na lang kayo sa aking page o kaya sa aking personal account. At ako na lang bahala mag-forward sa kanila ng mga gusto niyo gawin, yung ipagawa.
Kaso lang, sila, sabihin mo, sila kukuha rito.
Oo. At yun nga pala, hindi nga pala pre-deliver to.
Hindi ako di-driver.
Ang mangyari nun ay ito ay to pick up dito talaga. So Barangay Silang Lopez, Quezon yan. At sa Purok Maligaya. Ay, sa Purok Maligaya dito nga pala yun kanila. At yung mga ginagawa niya ay hindi lang mga double deck. Yan, may pwede rin siyang gumawa ng lamisa, papag, saka yung ganito, tibuning, yung parang rest house.
Papag. Papag. Yung ganyang kubo.
Yan, rest house na ganito. Pero ito ay matagal na. Ito yung unang gawa nila na yung mga gamit nila ay hindi pa yung ganun ka-kumpleto. At kung mapapansin nyo ay wala tong pako na ginagamit sa mga bawat kantuhan. No? Sunog pati yan. No? Ayan.
Ang pako niya, kawayan.
Oh. Kawayan din ang kanyang pinapapako.
Kaya walang bulok.
So ayan, sinusunog muna nila yan saka pinapatuyo bago nila gawin. At hindi ganun kadaling gawin ito. Kasi na ito yung pinapapako nila na kawayan. No? Ito. Ito yung pinapapako nila ng kawayan.
Manguha.
Manguha. At inuupa lang din naman nila yung pagkuha ng kawayan na to. Kaya medyo mura rin na. Murang-mura na to. 4 ano na, 4K.
Okay.
Oh, 4K.
Ayan, shoutout kay Tio Boning. Tio Boning Plata. <laughs> At so ayan mga idol, at PM nyo na lang ako. At yung picture ay sisend ko sa inyo, pipicturean ko ito, sisend ko na sa inyo. Yung mga ginagawa nila dito, mga ano, mga ganito, mga salas, mga katre, yung patungan ng TV, yan pwede rin. So hindi naman ganun kabilis ang paggagawa nila kasi yun ay sideline lang talaga nila yung paggawa nito. Pero pag halimbawa ay magpapagawa kayo, siguro may sisingit kayo mga ilang araw kung may ginagawa pa silang ano, mga 3 days.
3 days. 3 days.
Ayan, mga 3 days daw mga idol. At ayan oh, yung ano, ganda oh. Tapos nakita nyo talaga oh. Ayan, yung gawa ng ilalim yan. Yung nasa ilalim na yan ay wala talagang pako yan. Ang may pako lang yan talaga ito.
Side.
Yung side na to. Ito may mga pako dyan. Ayan, iniipit talaga.
Pero ito wala talagang pako.
Ayan oh, wala talagang pako. Yung mga kantuhan na to. Mahirap talaga yan oh. Ano ito, Tio Boning? May mga ano? May mga dikit?
Walang dikit yan. Wala yan.
Wala.
Pasigo lang yan. Tapos di mo kaya ulan.
Talagang ano no.
Walang dikit yan.
Walang dikit yan. Ayan. At PM nyo na lang kami mga idol.